Naku, eto na, nagalit na ang isang C F Mer.
Ayan na.
Oo. Alam mo, Vice, naiinis nga kami kasi kung minsan yung mga text messages namin hindi pa nababasa ni nanay. Nakakasora ka. Ay, nakakasora.
Ayun na.
Ayaw talaga ni Paolo Ubalde ng Virac Catanduanes. Totoo naman eh. Marami po kayong text messages, nagsosorry po ako kapag ganon. 'Di ba?
Hindi nababasa.
Kahit naman sa Y T. Oo, nahihiya ako.
Hmm.
Okay, susunod.
Trading P H, we love you, Nay Cristy and Rommel, more power po.
Thank you, Trading P H. Maraming maraming salamat. Ayan o, ang dami ko pang hindi nababasa. O, tapos sasabihin nyo, imbento lang.
Hmm.
Kayo ang mga inventor.
Di totoo.
Kaya dyan lamang po kayo.
<laughs>
<laughs> Mahirap. Oy, may isa pa. Ida-, idagdag natin.
Si Duri Garzuela Valencia, shoutout naman po Nay, si Duri Garzuela.
Duri Garzuela Valencia. Maraming salamat sa iyo, anak. May isa pa. Nako, mula sa Milan.
Si Maribel Francisco, eh, oo, from Milan, Italy, mm.
Oo, si Maribel. From day one, ang, from day one, si Maribel Francisco nandito na sa C F M. Thank you. Susunod, meron pa.
At isa pang taga Milan Nay, si Chris Mark Manalo, taga Milan, Italy din.
Chris Mark, Milan, Italy. Mag-iingat kayo, mga anak. Ah, ilusyon lang yan ni Kabayo na nagbabasa lang si nanay na kunwari lang. Magtigil ka nga, bisyo, sabi ni Eddie Letada.
Ah.
Eto, ini-edit nga ni nanay mga messages pag hindi maganda sa panlasa niya. Kaya Kabayo, maghinay-hinay ka, sabi ni Boy Kalagay. At ang huli, si Lucas Yapone.
Yun na.
Oh.
Oo, ng Koronadal City, always watching po, ayan. At si Joseph Virata, sana mapansin from Thailand, nanay.
Okay, thank you. Joseph Virata, hello.
Mm.
Mag-iingat palagi. Mismo na ay direktang mensahe ng iyong mga binabasa at hindi imbento, basta ikaw ang gumagawa niyan. Hindi kaya, baka ikaw daw gumagawa, Vice Ganda, magsabi ka. Nako, commercial break na, ang dami na nagtatanggol dito.
<chuckles> <chuckles>
Babasahin ko po mamaya lahat ito.